Komite ng Ugnayang Panlabas at Depensa ng Lehislatura, nagsagawa ng confidential report tungkol sa lokal na submarine project. Maraming nakamasid, matatapos ba ang Hai Kun ayon sa plano? Aminado si Defense Secretary Koo Li-hsiung na malaking hamon ito, ibinunyag din niya na maghahain ng special budget sa pagtatapos ng taon para mapabilis ang pagpapatupad ng Taiwan Shield ng Pangulo. Bago pumasok ang mga miyembro sa pulong, dadaan muna sa metal detector, papasok lang kapag pasado sa scan, isusuko rin ang cellphone para itago. Dahil ito ay lihim na pagpupulong, noong ika-13, nagpulong ang Komite sa Depensa at Ugnayan. Inanyayahan ng Defense Department tungkol sa submarinong Hai Kun, ang tanong ng lahat ay, matatapos ba ito sa oras?
Ako ay nananatiling may tiwala sa proyekto na matatapos ito, pero kailangan pa ng oras para sa testing at adjustment, mahirap tapusin bago Nobyembre.
Bakit naantala ang progreso? Ipinaliwanag ng Navy sa press release, karamihan ng sistema ay na-adjust na, dalawa pang system ang hindi tapos, kapag tapos, pasado na sa diving standard.
Pagkatapos suriin ang mga dokumento, ang aming konklusyon ay maayos ang takbo ng Hai Kun Submarine.
Malaki ang bahagi ng budget para sa submarino, magkakaroon pa kami ng isa pang pulong sa susunod na linggo para sa public report. Kahit may kaunting delay, maayos pa rin ang takbo ng proyekto, bukod sa pagpapalakas ng defense sa ilalim ng dagat. Ayon sa Defense Secretary, maghahain ng special budget ngayong taon para mapabilis ang Taiwan Shield plan ng Pangulo.
Ilalabas ang special budget bago matapos ang taon, kasama rito ang pagbili ng mga sistema, anti-missile, anti-aircraft, at anti-drone systems.
Samantala, dagdag suporta ng US sa Taiwan, naipasa ng US Senate ang Defense Authorization Act, inanyayahan ang Taiwan sa RIMPAC exercises, 1 bilyong ES tulong militar, magtutulungan din sa drone development, nagpapalakas sa posisyon ng Taiwan.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.